Please do subscribe to my YouTube channel.
Guys, welcome back to another video na naman kung saan tayo ay mag-vlog. And for today's video, ayan, may pupuntahan tayo ngayon. So, ayan, papakita ko sa inyo, tara. So, palis na magligo na kami, nag-ayos na rin kami, tapos alis na rin kami, tara. Tapos na rin kami kumain, tara. Ito pa, ang oras is 10:20. So, yan, narinig ba ako? Kasi may setup na tayong bago, maganda-ganda pa. May microphone pa. So, yan, tara. Let's go! Guys, sana mayroon tayong GoPro ito. Yan. May camera sana tayo. Kaya lang ang problema, pipindutin ko yung ano niya na, on button. Nakapress ako sa on button, kaya magbubukas. Kaya nga, nagbubukas siya. Bubukas yan. Tapos, tingnan nyo ah. Yan. Diba? Kita nyo ako? Diba? Bigla namatay. So, yung ano nito, kasi tagal na nito, doon nakatambak sa motor. Nakalagay lang to doon. Tapos ngayon, hindi ako lang nagamit, napagana, kaya lang, ganun lang ang problema niya, battery. So, yan. Tara. Dito pala ako sa higaan kasi medyo nag-ano. Kakaligo ko lang, guys. Yan. Tara, samahan ninyo ako, may kukunin na tayo sa tindahan niyo. Tara, let's go! Nga guys, ayan. Naglinis tayo dito sa ano, sa lipatan namin. So, yun. Ito na yun, nasa terrace lang ako dito sa second floor. Yan, ito yung second floor. Papakita ko sa inyo, wait lang. Front cam natin. Namin. Inaayos po yung cabinet. Tapos ito yung hagdan yan. Dito tayo. Has terrace yun yung hagdan natin. Papasok dito. Tapos dito tayo sa terrace. Yan. Diba? Ito, may puno na mangga. Napakaganda. Medyo kinakabahan pa ako dito kasi alam nyo, medyo kinakalawang. Ayun, may mangga pa oh. May mga mangga pa. Ito, may kuryente rito. Ito lang ako. Ito yung ano, ito yung sa baba. Medyo takot ako sa heights, pero yun, subukan pa natin dito. May bola pa nga ako. So yun, may binibili lang si Papa na pintura sa ano. Kami, naglinis kami dito. So yun, nagkano, tambay-tambay lang ako dito kasi tapos na yung gawain ko. So, naglinis na lang sila ng CR doon sa baba. So yun, tara. Papakita ko sa inyo yung baba. Tara, let's go. Bababa na ako. 3, 2, 1, let's go. Guys, ito yung terrace natin kanina. Dito ako galing. Yan. Wala pintuan dito. Handaan na lang talaga ito. Papakita ko sa inyo. Let's go. Yan, yan, yan. Dito tayo galing kanina. Medyo nakakatakot yun kasi medyo kinakalawang. Tapos dito, hinudaan yan. Papakita ko sa inyo sa baba. Tara, let's go. Sa baba, ito. Nililinis pa.
Oo, akyat baba ka.
Hindi ako sa baba po. Ito na ako. So, yun nga guys, ayan o. Ito yung loob. Yan, nilinis pa eh. Ito lang ako sa labas, ma. So, yun nga guys, ito yung labas namin. Yan. Nilinis pa yan. Papakita ko sa inyo. Tara, let's go. Bahay namin. Ito yung lilipatan namin guys. Yan. Ayan, oh. Oops. Baka makita ang black na. Ayan. So, dito yan. Ito may mga plants pa dito. Pagpasok dito guys. Ayan. Pasok dito. Ito yung pateres to. Challenging yun guys. Dahil isang haba lang yan. Medyo nakakatakot mag-akyat at baba dyan guys. Yan o. Ayan o. Gumagalaw yan o. Din yan sa taas. Yan, yan. Makikita niyo yan. So dito lang tayo nakatambay oh. Tambay. Tambay lang tayo dito. Tambay. So yun. May vacuum pa nga dito. Tabi ko. So yun, tara. Pakita ko sa inyo pag naglilinis tayo. Medyo kakaba-kaba pagka maakyat sa terrace. Kasi medyo nakakatakot. Let's go. Mamaya-maya, kita tayo mamaya. Let's go! Guys, ayan. Kakatapos ko lang maglinis sa kwarto. Natanggal ko na yung mga cabinet. So, yun. Pagod ako. Yan, dito ako sa terrace ngayon. Ako po. Hanggang mga baka hanggang gabi kami dito. So, ang vlog plan natin ngayon is a day in my life na naman. Part 2 na naman. Kasi gawin ko ngayon is day, gagawa tayo ng episode ng mga daily vlog, ay, a day in my life. So, yun. Ito lang naman ginagawa ko. Nakatambay lang ako dito. Chill and relax. So, yun. Napakasarap dito. Malakas yung hangin, guys. Masarap. Ayan. Ako po tayo dito sa terrace. Kasi wala pang upuan. Ginagamit. So, di pa kami nilipat dito. Baka next week pa. Pagkasabay sa field trip namin.
Yung field trip pala namin it's sa 16. Tapos 5:30 dapat nandun kami nakasama sa school. Tapos ang uwi namin is 8, 7 p.m. 7 p.m. ng gabi. So yun. Ay, ay, ay. Sarap ng hangin dito. Mainit sa loob eh. Kasi naglilinis din kami. Para pag next week, nilipat namin, okay na. So, yun. Ito may puno mangga sa amin daw kasi ito. Puno mangga dito sa harap. Ito. Pakita ko sa inyo. Puno mangga na yan. Sa amin daw yan. Tsaka, ito motor namin. Yan sa baba. So, yan. Wee! So, yun. Dito yung pababa sa terrace. Ako po lang ako dito. Yan. So, dumi pala ng ano ko. Yan. Madumi yung ating short. Madumi yung ating short kasi yun. Naglinis nga tayo. Tapos, nagtanggal-tanggal tayo sa loob ng mga kalat-kalat. Para pag nilipatan namin, lipat na lang. Baka hindi mo makasama pagka nililipat kasi magpi-field trip kami. Kaya baka sila mama lang. Kasi dapat ngayon kahapon yun yung field trip namin. Nung ano, A9, nung 9. Dapat field trip namin yun. Eh, nausog. Eh, dapat nausog. Eh, yun. Next week. So, yun. Tambay-tambay muna ako dito. Babalikan ko na lang kayo pagka tapos na ako tumambay. At mag-edit lang ako dito. Let's go.